Ayos ah. Practice na sila.
Run.
Naka, sumasayaw yung pan. Mukhang gusto pa yata lumabas ah. Hmm? Nagwawala na. Nanggugulat eh, no?
Matanggo pa ito.
Mukhang gusto rin subukan ni nanay. Hmm? Hmm?
Ang mamatay ng dahil sa'yo, Queenie?
Mamatay ng dahil sa'yo. Ibig sabihin po nito ay kabayanihan ng mga Pilipino na isinakripisyo ang kanilang buhay para sa kalayaan ng ating bansang Pilipinas.
Nagwawala ah.
Huwag lang tayo puro salita! Dapat ipinapakita din natin sa ating ginagawa ang pagsakripisyo ng buhay natin para sa ating bansa, para sa ating kapwa, para makamtan natin ang kalayaan!
Nagwala nga. Hmm? Nagtumambling pa.
Nay, Anak, tatay mo.
O ba't andito yan?
Gusto niya makipag-ayos.
Di ba iniwan niya kami nung bata pa kami?
Oo nga, pero nanalo siya sa loto. Tay! Miss na miss na kita, Tay! Kamusta ka na?
Tatay na uli.
Sobrang tagal na kitang hindi nakikita. Halika, kumain ka na ba?
Nanalo ba naman eh. Oo. Hindi tumitingin sa dinadaanan eh. Huh? Tinaplong pa yung isa eh. Parang teacher pa nila yan eh.
Musina ka nga. Ang hina ah.
Lakas ng pusina ni ate eh. Ah, hindi lang. Naka, naka. Tumambling. Oh no! Hindi nasaktan. Dali lang daw. Kailangan mo na magtago bago indahin. Ah, exercise pala eh.
So guys, pinapabili ko yung kapatid ko.
Hyper na hyper ah.
Ito guys, tikman natin.
Ayan na yun.
Lagi ako bumibili dyan kay Kuya.
Ay, ganun pala talaga effect. May nakasilip no.
Papa! Hindi ko makita yung ating wedding ring! Huh? Saan pala yun? Ang laki pa naman ng bato nun! Wedding ring? Huh? Paano ka magkaka-wedding ring? Eh, hindi pa naman tayo kasal.
Yun na nga, yun na nga.
Yun na nga eh, no?
Nagsasama, hindi mo pa rin ako pinapakasalan. Ano, anakan mo na ako ng anakan?
Mukhang wala nga talagang lumalapit eh. Effective. Yun. Ah, patapos na. May nakalimutan pa eh.
Ayaw, di ma.
Baklas uli. You know. Ganda ng service. Parang lechong kabayo eh. Yung kulay eh.
Eh, merienda tayo.
Tinakma.
Wala, ang ganda na nga. Pero ganun naman ugali. Wala.
Inalok mo eh.
Naubos na.
Hindi porke sweet, eh loyal na sa'yo. Tandaan mo, ang candy, sweet, pero nakabalot sa plastic.
Oo nga naman ano. Iyon. Huh? Naglaho agad eh. Tumutunog na yung pinto. Ay, ay.
Lakas pamulutan eh. Oh.
Pre, uwi na kaya kita. Lasing ka na eh. Diba? Ha? Tara.
Ako lasing, pre. Ako lasing, pre.
Ha?
Di pa ako lasing.
Lasing ka na.
Di pa.
Busog na busog ka na eh. Umuwi ka na.
Busog na pala eh.
Tumingin ka sa akin. Sabihin mo na mahal mo ko. Sabihin mo.
Iba lasa.
Sabihin mo!
Kinagat eh. Wala. Hindi tumatapak. Ano bang sumabit pa yung tsinelas? Yan ang sapul.
Run.
Sakit pa eh, no? Oh, ayan. Walang tumanda ah. <laughs> Yun oh. Bumili lang daw ng alamang si ate. Siyempre kailangan sexy pa rin.
Run. Run.